Hi, hello mga guys! Welcome back to my new reel. So, to all star senders, thank you so much guys. Ito na po ang katas ng inyong binigay sa akin. Marami na po tayong natutulungan ng mga bata at napasaya natin kahit sa kunting star po yan guys. Thank you so much dahil po ay nakakatulong tayo dito sa paaralan na ito. And thank you so much Ma'am Mylene S. Asuncion. Siya po yung teacher dito sa thirty-six ka student guys. Eto guys, paano, panoorin po ninyo.
Thank you so much, Ma'am Lizelle Placement, for the school supplies.
So, ito na po guys, si Ma'am uh, Mylene S. Asuncion, isa sa mga teacher sa thirty-six pupils. I think thirty-six pupils ang hinahawakan niya. Yan po yung ating ma'am, teacher po natin diyan. At saludo po ako sa iyo, Ma'am Mylene S. Asuncion. Yan po yung hinahawakan niya ng mga bata guys. Ayan. At sa mga star senders, nagpapalipad dyan, ako po'y taas pausong nagpapasalamat sa inyo. Nagpapasalamat talaga ako sa inyo dahil ito na po ang, ito na po guys. Ayan. So, yan na po guys ang tinutulong natin sa mga pupils dito, lalo na po ay nangangailangan ng tulong. Hindi lang po ito guys, mayroon pa tayong matutulungan. Marami po, po marami pa po tayo matutulungan. I hope po guys ay ganito din gagawin natin sa iba nating careers natin dyan. Yan, thank you so much mga guys. Meron pa tayo ditong batch two. Kasi batch one pa lang muna at hindi pa po kompleto until now. Kaya abang-abangan lang po ninyo ang batch two dito. So, thank you so much guys. Kung wala kayo dito ay hindi po natin matulungan ang itong mga batang ito guys. Ayan. So, ayan. So, I'm so proud talaga guys dahil alam kong hindi po lahat dito natutulungan pero tayo ay nagtutulungan dito. Kaya yan lang pong sasabihin ko sa inyo. Tulong-tulong.